Kahit maulan, nagkakarga. Oh. Ayan oh. Ano, dadayohin na kita ng inom doon. Dadayohin na kita inom. Dadayohin kita ng inom. <laughs> Tapos na. Mga mura, idol ang hinahakot ng mga yan. <clears throat> Yan, um, maulang araw sa inyo mga idol. At ngayon ay araw ng Biyernes. Ngayon ay ako duty dito sa aming barangay. Um, kahapon ay naghanap tayo ng ating makakatuwang sa hanap buhay. Yun nga lang, may mga tiningnan tayo sa Jean Luna. Maganda yon sa Jean Luna mga idol, kaso naramdaman ko dun sa may-ari na talagang ayaw pa niyang ayaw pa niyang alisin yung kabayo. Kaya hindi ko na rin pinilit. Pero mga idol, na magandang kabayo. Malaki, bata pa, saka talagang titibay din. Yun nga lang, di ayaw pang alisin ng may-ari, kaya hindi ko na rin pinilit. Kasi maghahayop din ako. Ramdam ko yung kanyang nararamdaman, kaya <clears throat> naghanap tayo ng iba at pumunta tayo sa Agdangan. Saka sa may binag sa may Kalaylayan, may tiningnan din ako. Um, yun nga lang, magaganda sila, kaso nga lang di hindi ko hindi ko type. Sa Agdangan naman, yung dalawang tiningnan ko, quality mga idol, parehas. Yun nga lang, di quality din yung price, kaya tumawad naman ako. Yun nga lang, di ayaw din ibigay ng may-ari sa sa halagang sinabi ko. Kaya ngayon ay yun, nandito muna tayo sa barangay. Bukas, Sabado, yun, um, maghahanap tayo ulit. Sana makatagpo na tayo dahil yung pera kong hawak ay nababawasan kakagala, kaka paghanap. <clears throat> Uh, pupuntahan ko sana kahapon yung nasa Manggalayang Labak. Yun nga lang, um, hindi nasagot yung may-ari. Eh, ayokong pumunta ng ganun, walang kasiguraduhan kasi medyo may kalayuan dito. Eh, baka mamaya maligaw ako, kaya hindi na rin ako pumunta. Bukas, bukas ko pupuntahan. Sana walang gawa yung may-ari. At dun sa mga nag-aalok sa akin mga idol ng kabayo, sa mga malalayo, uh, pasensya na kayo dahil um, ano, parang, parang naano ko pag malayo. Kaya alam ko magaganda yung kabayo nyo at kita ko din naman, kaso nga lang Basta parang parang na na ano ako pag sa malayo na. Kaya gusto ko sana yun dito lang sa mga kalapit bayan, yun. Kaya magaganda yung mga pinapasa from Laguna, um, Tayabas, yan, napakagaganda. Uh, Macalelon, Lopez. Yun nga lang mga idol, malayo, kaya pasensya na kayo at salamat dahil binibigyan niyo ako ng magandang kabayo. Yun nga lang, talagang nalalayuan ako mga idol. Ah, sana bukas makakuha na tayo para makapagkarga na tayo dahil parang one week na tayong pahinga. <clears throat> Kaya mga idol, merienda kayo. Ah, kagagaling ko lang sa barangay hall. Mamaya may flag retreat kami, nag-uwi lang ako. Nag-ula ko ng baka. Yan, merienda kayo mga idol. Ano mga idol, hanggang sa muli. Paalam!